Isang malungkot na post naman ang ibinahagi ni Sunshine Guimary, na nagdadalamhati sa pagpanaw ng kanyang pinakamamahal na asawa. Si Sunshine Guimary ay nagsulat ng isang tearjerker post tungkol sa libing ng kanyang asawa. Ang yumaong asawa ng aktres ay inihimlay sa kanyang huling pahingahan sa kaarawan mismo ni Sunshine. Sa kanyang post, emosyonal ding inalala ni Sunshine ang libing ng kanyang ama, na nangyari noong isang taon. twelve months ago si Papa nilibing ko, ngayon ikaw asawa ko at tinataon niyo pa sa birthday ko. Bakit? Durog na durog na pati kaluluwa ko. Ang sakit-sakit na, sa susunod kong birthday antayin niyo ko. Higit pa rito, sumulat si Sunshine ng isang taos-puso at nakakaantig na mensahe ng paalam para sa kanyang better half, na nagmamahal sa kanya ng buong puso, inaantay ka ni Papa baby ko, maglakbay muna kayo sa walang hanggan, antayin niyo ko, kayo buhay ko, mamimiss ko kayo sa araw-araw, pag-aysan ko mamimiss ko luto mo babe, halakhak mo, mga kwela mong jokes, boses, at pag nag-alala ka sakin. Salamat sa pagmamahal mo samin, mahal na mahal kita. E hug mo ko kay Papa. Mahal na mahal ko kayo, kayo buhay ko, emosyonal niyang dagdag. Higit pa rito, nagbahagi si Sunshine ng mga larawan at clip mula sa libing ng kanyang asawa. Magugunitang, sa kanyang Instagram post noong Huwebes ng gabi, June twenty, twenty twenty-four, ibinahagi niya ang isang larawan mula sa kanilang kasal sa beach. Ang unang larawan ay nagpakita sa kanya na nag-iisa sa isang bridal gown, at ang pangalawa ay nakunan ang kanilang unang halik bilang mag-asawa. Ang makeshift altar, na idinisenyo sa harap ng beach, ay puno ng mga puting bulaklak. Gayunpaman, ang kanilang masayang kasal ay napalitan na ngayon ng kalungkutan. Ang sumunod na larawang ibinahagi ni Sunshine ay tungkol sa kalagayan ng kanyang asawa. Nakasuot ng itim na damit si Sunshine habang nakatingin sa bukas na kabaong kung saan nakahiga ang asawa. See you soon babe, mababasa sa caption, na may kasamang broken heart emoji, kasal sila dalawang taon na ang nakakaraan. Ayon sa mga artikulo, ibinahagi ni Sunshine na ang sanhi ng pagkamatay ng kanyang asawa ay heart enlargement.